Welcome!
May balon pa! May balon pa! Ah! Ano?
Video me, video me, video me.
Dapat nag-video.
Kalingap, hello po sa lahat. Nasa tabi ko po si Kuya VALSANTOSMATUBANG.
Subscribe nyo po. Bella Ayop. Yeah.
Ayan, salamat po.
Salamat din po.
Hello po sa lahat mga kalingap. Katabi ko po si Ate Edna Vlogs.
Ayan, good morning mga kalingap. Subscribe po natin Bella Ayop. Ayan, mga mga partner po natin sa Kalingap.
Ayan, marami pong salamat.
Thank you.
Ayan mga kalingap, hello po. Please, uh, supportahan niyo po Bella Ayop. Ayan, pinsan ko po. Isa, isa rin pong pinsan namin ni Kalingap Dan. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. Uh, pa-click po ng subscribe, pa-comment, like, and share po sa kanyang channel. Bella Ayop.
Uh, hello po sa inyong lahat mga kalingap. Ito po, kasama ko po ngayon ang aming pinsan po ni Kalingap Rab at ni Kalingap Dan, si Bella Ayop. So please like, share, and subscribe po ng kanyang YouTube channel mga kalingap, Bella Ayop. At panoorin po natin yung kanyang ina-upload po ng mga charity videos at mga ina-upload po sa kanyang uh, YouTube channel po na Bella Ayop. So yun lamang po mga kalingap. Please subscribe, Bella Ayop. Thank you and God bless po.
Ayan, maraming salamat po.
Suportahan po natin si Bella Ayop sa kanyang YouTube channel and ako rin po, Kalingap Dan, para sabay-sabay po kaming tumulong sa mga nangangailangan.
Ayan, hello, hello po. Good morning po sa ating lahat. It's me again, Kalingap Bella Ayop. Ito po, meron po tayong ano, konting uh, decoration po para pagdating ni Mighty Emy at saka ni Chippy.
Angie.
Yan. Si Angie P po at saka si Mighty Emy ay darating po ngayong uh, araw na ito. At ito po ang aming munting sorpresa po para sa kanya, no? Hindi pa po yan tapos kasi ano, ah, nag-prepare pa po kami, nagpaburot pa mi og balon. Nagkan pa mig balon dire paburoton.
Puro pa og balon.
Mm, kasama namin si Ocho. Ayan, may mga balloons kami dito at ito po yung ano, ah, kaibigan, classmate ni Auntie Bibing.
Classmate.
Ayan, ito. Auntie, magsalita ka. <laughs>
Morning sa lahat.
Si, si Auntie Tessie.
Sana ma-enjoy kayo <laughs> manood sa mga gawa-gawa namin dito.
Ano lang yan, mga, yan lang po ang kaya namin gawin dito.
Hindi kami ano, interior ano.
No? Hindi kami expert dito.
Expert dito, sige lang.
Yan, ito po, abang-abangers po mamayang hapon at darating po si sila Auntie Emmy at saka si Auntie B, no? Kilala, kilala natin si uh, Auntie Emy bilang isang mighty Emy ng Kalingap at ngayong hapon ay darating sila dito sa Malalag. Kaya welcome home po sa inyo, Auntie Emy at saka Auntie B. Yan, ito po ang harapan po ng bahay. At ito, nakiano po tayo dito, nakigulo tayo dito ng uh, nagpaburot og balon. Yan, mamaya po ating abang-abangers, no? Ating salubungin ang ating mga bisita mamayang hapon. Yan, mamayang hapon pa sila darating.
Ngano siya mura magag si Marut Maritso ngayon.
Ay, di kay tago sila ni Marit.
Wala sila kuan dito.
Ang prinsipe ng balot. <laughs> Andito na.
Kasi ang balot, ang taga-balot, nandito na ang taga-balot.
Ang taga-balot. Andito na. Ayan, malapit nang matapos. Okay na.
Dalugdog ra ba? Maulan na.
May balloon pa! May balloon pa! Oh! Ano?
Video me, video me, video me.
Dapat nag-video ka mo picture.
Sige lang, Godoy.
Grabe, may balloon pa siya, oh! Oh! Sa akin eh, kasi wala siya naka-video. Tapos nagkaon kami, mag-video ka! Wag, wag lang. Ay, wag lang. Ano lang, close up. Kasi gusto ko mag-enjoy na kay kukuhan. Hayaan mo na. Hayaan mo na. Oh, hello.
Ah! Nakailan pa ba channel ka mo?
Wala makeup. Wala
Okay na lang.
Busy! Lipstick pa yun. Ay, tapos ako pa sa ano.
Okay, wow.
Tapos ako pa pinagpag...
Mga puti ba ulo?
Oo.
Oh, grabe. Oh my God! Mga batang malalaki na sila.
Ayan, nandito na po.
Oh my God!
Ayan.
Ay, tigulang na, tigulang na.
Sila Mighty Emy.
Tigulang na ta.
Nice meeting you. Hindi ka tumatanda, mas lalong sumisexy. Wow.
Ang hirap na to.
Parang fifty, you look fifty.
Wala kami ano, wala pulpos-pulpos na.
Na, nice meeting you again, Ate M.
Ang mga gamit. Ma, mga gamit dito, ma.
Nice meeting you again.
Ay, ito sa kanan.
Love you.
Dali, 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 ka mo dali. Nagdala si anong ano. Nagkain na, kumain na kami.
Di, ante, sulod ante.
At this.
Maganda na.
Oh, tingnan mo, ang ganda-ganda mo dito.
Oh, wow!
Ito, ang Mimim.
Oh, Diyos ko naman.
Kaya ikaw may nialsa, ana.
Sexy kay kami.
Kinuha mo ng, kinuha mo video, kinuha niyo ng video yan.
Pero tigulang na.
Ikunan mo ng video?
Ang ganda-ganda mo dito.
Ha? Ah, pangit ko dyan!
Ah, nakalimutan na store ka sa na nito.
Ang pangit ko dyan!
Hindi ka tumatanda. Anong secret mo? Anong secret mo? Bakit hindi ka tumatanda?
Manila ko, gikan.
What is your secret?
Tigulang na dyan ako.
Why you did not go?
Oh, wala dito yung makeup. Grabe, oh.
Pero hindi kita mami.
Bakit yan napili niyo? Saan saan nagawa niya? Ang ganda nitong ano niyo, no?
Yoli, oh.
Wow!
Ang ganda.
Dapat...
Barbero!
Barbero,
Oo.
Ah, dahil na.
Ah, ko.
Oh,
Stable.